Tayo kasi hindi naman lahat kaya kong tanggapin kasi syempre kinukontrol ko din yung pasahod ko kakayanin. So, abang-abang lang. Kasi yung mga pasaway, yung wala namang um, wala namang tiyaga sa trabaho, hindi naman trabaho yung hanap, tamad, ayoko ng ganyan. Gusto ko kasi magtrabaho tayo, magtrabaho talaga tayo. Kasi ako, libre kain na, maayos naman yung sahod, may soft drinks pa, libre pa, mayroon pa mga kape-kape dyan, tapos saan mo sila makikita, di ba? Okay naman yung sahuran.
So ayan na nga mga kabarangay, so napanood ko yung uh, video ni Ma'am Sir Diwata, eh naghanap siya ng empleyado or tauhan. So pakitag naman mga idol, mga kabarangay, baka sakaling uh, makatulong kayo sa akin dahil unang-una nag-a-apply po tayo sa kanya bilang kusinero or assistant cook, helper cook o service crew or ka all around dishwasher mga idol. Uh, kung baka kung, eh, kung makarating man tong video na to sa kanya, eh, sana'y uh, matanggap tayo. At kaya pakishare na lang mga kabarangay ang video na to dahil pa, ma, malay mo makarating sa kanya at makuha tayo niya bilang empleyado kay Ma'am Sir Diwata Pares Overload. Ayan mga idol. At pakishare na rin, pakitag na rin kay Ma'am Diwata dahil lalong-lalo ngayon wala po tayong hanap buhay, wala po tayong trabaho. Ayan, eh malay mo uh, bigla tayong kuning empleyado ni Ma'am Sir Diwata Overload, eh uh, pwede tayo. Eh, tayo naman ay di naman tayo tamad sa trabaho, malay natin eh, uh, tanggapin tayo, ha, mga idol, mga kabarangay. At pakishare na rin sa aking mga followers din, pakishare na rin at pakitag si Ma'am Diwata Pares para makarating sa kanya ang video na to. Malay po natin eh matanggap tayo. Ayan, at sa muli, para kay Ma'am Sir Diwata Pares Overload, Ma'am, naway matanggap niyo po ako bilang isang kusinero or empleyado sa iyong malaking kumpanya, sa iyong Pares Overload. At naway uh, maging isa po ako sa maging empleyado niyo. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ay, meron nga pala tayong bagnet bagoong, loaded bagnet bagoong mga idol. Ayan, sa mga gustong umorder, ayan, nasa Shopee at Lazada na po. Pwede po tayong uh, umorder. Uh, mayroon po tayong spicy. Ayan, comment lang po kung gusto niyo ng spicy. Uh, mayroon din tayong original uh, bagnet bagoong loaded po ng kusinero ng barangay na tayo po mismo ang gumawa nito mga idol, mga kabarangay. Ayan, mamaya po pagkatapos ng video ilalagay po natin yung link. Mamaya po pagkatapos ng video ilalagay po natin sa comment section ang link ng Lazada at Shopee. Ayan mga kabarangay, anong hinihintay nyo? Order na po na ating bagnet bagoong nagawa mismo ng ating kusinero ng barangay. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa ating mga buyers. Ayan, na tumatangkilik sa ating bagnet bagoong. Ayan, at shout out po sa inyong lahat.